Lamisuot ay ululong adeng.
Uy! Nakasweldo ah.
Ay, nakasweldo ka no guys.
Nakapagbayad utang ko.
Ayan, good morning everybody. You see, tignan niyo ang kasama ko naglamis ululo na oh, with music, pa music, music pa.
Nakapagbayad utang, guys.
Oh, smiling face pa. <laughs> Tapos, uh, ano,
Ganyan lang may pera. Pag walang pera nakasimangot.
oo guys, sa totoo, real talk to, real talk. Kahapon, ilan araw ka bang walang ano nun, walang, walang,
Uy, alam mo, parang ako kawawa nung Sunday talaga.
ah, ilang araw ba yung wala kang data? Wala dang, wala data guys. Nga ako naman, pa-expire yung plan ko. Naka-wifi ako, pero hindi ko siya mai, ano guys, hindi ko siya ma, ano ba to?
Ang lungkot pala pag walang data, no?
Hindi ko siya ma, ma-hotspot o ano man kasi yung wifi hawak ng amo.
Diba? Sabi ko sa'yo, ang lungkot.
So, na, na, naawa ko kasi pabalik-balik dun sa upuan ko na sabi niya, ay ang hirap. Sabi ko, hindi naman kita ma-hotspot kasi ito mahina na rin, di na rin kaya yung aking isang phone. I-hotspot sana kita. Ang lungkot niya ng isang araw, <laughs> isang gabi. Ayan, guys. Ngayon, ang lamig ng ulo, oh. Tingnan niyo, oh. Nag, nag-general cleaning siya. Ngayon, sabi ko naman, ako na maghatid kay Lolo kasi ako rin ay magbabayad ng utang, real talk. So, kasi kahapon, nag-lunch kami. Late na nga yung sweldo namin kasi yung amo dapat, ano, nagbibigay ng sweldo twenty-eight pa lang. Pero tinaon na yung Chinese New Year celebration nila. Real talk to, guys.
Kahapon,
Lumabas kaming lahat, na, nagpinasahod kami, sabi ng amo, uh, at the same time, sabi niya, kung sino mag-o-off ng Sunday, wag na mag-off. So at the same time, uh, ibibigay na rin yung sahod namin.
We, di nga.
So tuwang-tuwa tong kasama ko.
Sana all.
Ngayon sabi ko, paano ko to matutulungan? Eh, alis ako. Sabi ko, ako na maghatid kay Lolo at magbabayad ng utang, real talk. Tapos bibili rin ng gatas ng alaga. Ayan yung alaga namin. Ayan. O, ayan. O, tingnan nyo, oh. Ang husay ng alaga ko, oh, di ba? Nag-i-in, nag-i-improvise siya ng balot ng <laughs>
Wala ka siyang ano eh.
Kasi guys, parang bahay na namin ito. Wala, walang amo dito, as in walang amo. Yung alaga namin na apo ng nag-iisang apo pa na malaki na, ng, hindi naman nag-iisa pero kasama namin dito sa bahay. Ano, nagka-girlfriend na siya, hindi na rin halos umuwi ng bahay. Umuwi pag maglaro, ayan po yung kanyang uh, desktop, ayan, mga ganyan. So ang mga amo, sobrang tiwala sa amin. Uh, hindi naman sa kami confident na nagtiwala, pero basta mano lang sila, tiwala lang.
So, ganun.
Masayang masaya kami kasi parang bahay na namin to. Si Lolo, ayan, napakabait yung alaga namin. Ayan lang siya, bibihisan, paliliguan, tapos ayan. Tapos minsan, pag, kung hindi niya inumpisahan tong ganito-ganito, isasama ko na at maglilibot din sana kami. Kaso wala. Inumpisahan niya to, baka biglang may darating din na amo. O syempre baka madatnan yung bahay na baligtad lahat, binaligtad na yung <laughs> sopa, <laughs> binaligtad ng mga ano. O di kami naman yung malalagot. Ayoko rin masira yung tiwala ng amo na kailangan dapat meron talaga maiiwan isa. Pero kung minsan pag dalawa kami gumagala, nag-iiwan kami ng note na we are outside for walking, ganon. So, ibig sabihin, understood, understood na ng amo na nasa labas lang kami, naglibang-libang, naglalakad-lakad. Kasi, guys, nakikita nyo naman yung aming kalusugan. <laughs> Hindi lang kami malusog. Belbelan pa kami. Ayan, belbelan. O, tignan nyo, belbela.
Pinaghihirapan namin yan araw-araw.
Pinaghihirapan namin yan araw. Pati yung aming alaga, belbelen na rin. <laughs> Kaya yung mga amo, guys, real talk, natatawa sila sa amin kahapon habang tinutulak namin si Lolo sa sa kanyang wheelchair. Ayan.
Amo.
Oo, sabi niya gano'n. Napakaswerte ng tatay. Dalawa ang mag-alaga. Ayan na, may sundo na kami. <laughs> Tumawag na yung aming ano, yung bus ng Lolo. So guys, mamaya na po yung aking vlog na to. Ayan, dahil Chinese New Year, kailangan baligtarin ng aming nang baligtarin ng bahay, mga upuan, kailangan linisin na lahat halos sa ceiling, yan, dapat maakyat lahat yan. At alam ng amo na kailangan namin gawin yung magpaglilinis kasi Chinese New Year. Although, mga Christian naman yung amo, pero kahit pa paano, nandito pa rin, nakabase pa rin sila ng Hong Kong. So, nandiyan pa rin yung kanilang dugong Buddhist ba, kung baga. O di ba sa mga ganyan naman, ko, mga convert uh, Christian lang naman sila. So andiyan pa rin yung uh, aming ang kanilang tradition na paglilinis. So halos every every year ko naman ginagawa talaga to. May kasama ka ako wala, ginagawa ko rin yan. So ayan. Ah, nag-uumpisa na yung aking kasama. O di ba? <laughs> Ayan guys, mamaya na po ang vlog na to ay for Chinese New Year. Hmm, guys, bye for now.